Hello mga Mister and Missus
For today's video, samahan niyo ko at gagawa ako ngayon ng aming dinner ni Hubby. No rice nga kami today, kaya ito yung naisip kong kainin namin. Meron nga ako ditong nabiling hotdog or sausage, isang chicken flavor at, at isang beef flavor. Meron din ako ditong mozzarella cheese, lettuce, at saka yung bumili din ako ng Thousand Island na dressing at saka ng ketchup. And of course, meron din kami ditong tinapay. Nagpainit muna ako ng mantika para maprito na yung sausage. Una kong inilagay yung chicken flavor. At habang pinapainit yung mantika ay nilinisan ko na rin itong lettuce. Pagkalagay ko nga sa kawali yung sausage ay inumpisahan ko namang iayos itong tinapay at ipinatong na yung lettuce. Naglagay din ako ng ketchup at saka ng dressing. Mabilisan na lang to kasi parating na si asawa. Nasa kalagitnaan pa nga lang ako ng aking pagluluto ay dumating na siya. Siyempre, kunting marites-marites muna kung kumusta ang buong araw niya. Tapos, hindi pwedeng walang halik. O, diba? Gaganahan talaga akong magluto pag ganyan. O, diba? Ang cute-cute ni asawa.
Oh my God! Wow!
Pagkaluto nga ng sausage ay ipinatong ko na siya dito sa aking na-assemble kanina. Nagpaibabaw lang ako ng maraming mozzarella cheese. I-melt ko muna dapat kaya lang sabi ni asawa wag na kasi gutom na daw siya. Heto na nga yung kinalabasan ng aking ginawa. Simple arrangement lang pero mas masarap sana to pag mas maraming mozzarella at saka pag medyo melt yung cheese niya. Sinubukan ko nga maghanap dito sa katabing supermarket namin yung Hungarian na hotdog. Or kaya yung trending sa Pilipinas na yung maraming cheese na pag kinain mo or kinagat mo yung sausage ay pumuputok sa cheese. Kaya lang wala. Heto na nga at inumpisahan na namin nila kay na kumain dahil sobrang gutom na din dahil pagod galing trabaho. Enjoyin nyo na lang panoorin kami na habang kumakain. Dahil nga sa gutom namin ay tigdalawang set kami ng tinapay ang naubo. Dito na nga lang kami sa kusina kumain para mabilisan. Kasi kung papasok pa kami dun sa kwarto ay medyo matatagal pa kasi kami, magchichismisan pa kami habang nakaupo. Dito kasi sa kusina ay common itong kitchen namin. Maliit lang siya at eksakto lang sa isa or dalawang tao. Kaya wala ditong nakalagay na lamesa. Pero doon sa may salas ay may nakalagay na foldable, foldable na table at saka foldable na upuan na pwede namin hiramin pag gusto namin gamitin. Ganyan talaga pag nag-upa. Dito sa U A E, kailangan mag-adjust-adjust. Hindi lang basta adjust, malaking adjustment ang kailangan mo dito. Kaya sana sa may mga kamag-anak na O F W, may nanay, may tatay, may kapatid, or may kuya na nagtatrabaho sa ibang bansa, kamustahin nyo naman sila. Hindi lang yung kakamustahin nyo lang sila tuwing malapit na at ang araw ng padala. At hanggang dito na lang itong aming mini vlog na to. Salamat sa panonood. Sana ay nag-enjoy kayo.